Hey, what's up sa inyo mga guys? Ito naman si Raketo Panchi at si Bayag TV. Nandito tayo sa campsite ni Ka Romy! Yay! Yun, no? Yun, no? Kaya na tayo. Halika na. Ano?
May bunga na pala yung mangga.
Ano?
May bunga pala yung mangga.
Oh. So, dapat nga alas 4 pero hindi, mabilis lang yan.
Eh, wala pa si Chog.
Wala pa nga si Chog.
Bago na.
On the way na daw. On the way na si Chog din. On the way na siya. Yun, sige, alis tayo.
Gam. <laughs> Ano yan?
Action ka. Wah!
Ano, wala akong dalang barya, walang barya ka. Pamasahe.
Meron dito. So, galing sa amin, sumakay kami ng jeep. Papuntang SM Fairview.
Lang. Dati kasi, overhead yun, bili na tinapay.
Ha? Oh yeah! Nandito na tayo sa Norzagaray. So, bibili muna kami ng tinapay. So, nandito kami sa Nors. Sumakay kami ng jeep.
Vlogger ka?
<laughs> Ha? Lakad na tayo. I love Bigte. What's nandyan na meron ka nakabigti ka dyan? Sa gilid. <laughs>
Nagpatrol.
Kaya nga dito.
Hawakan mo nga.
So, andito na kami.
Oh, kain na kayo. Patrol.
Picture.
Picture.
Ako video ako eh.
Bago tayo.
So, ayun, maglalakad na kami ngayon.
Para makikita sa dagat.
Dapat si Thor talaga yung tour guide eh.
Mukhang wala nang signal dito.
Ako si Thor. I'm Thor, tour guide. Ako ng tinapay. Amin na yung ano, yung para...
Oh, pre, ako muna tinapay.
Ako ng tinapay habang naglalakad kami. Kakain kami tayo. O, meron kayong dalawang ano, meron kayo dyang cheese and cream pie.
Cream pie.
So, ayan, nandito na po kami ngayon. Anong lugar to? Banahaw. No? So, sa Banahaw, maglalakad kami papuntang campsite. Ano to, magbabangka pa tayo? Hindi na. Papunta na kami sa campsite ni Ka Romy. So, ayan, pababa na kami ngayon. Grabe. Ay, grabe. Adventure dito. Gusto namin adventure.
Hindi na adventure eh, ito.
Adventure kami.
Lakad. <laughs> Nadulas.
<laughs> Nadulas ako. So, ayan, naka, ano na kami, no? Nadulas pa nga ako.
Daan, daan. May daan eh.
Kanino bang may daan dun? May daan dyan kaso hindi papunta kina Ka Romy.
Oo, marami. Ganda. So, patuloy pa rin kami naglalakad. Tuloy po kayo sa Ute Gandang Glamping Ground.
Sure. Dapat nagdala kang tripod.
Patuloy pa rin kami maglalakad.
Kaya nga.
Hunter X si Chog nga hinihingal na eh.
Sobrang ano, hirap nung daan.
Wala na, 30 minutes na.
Matarek. Yan.
Babalik na rin.
So may trivia ako sa inyo guys. Kaya dito sa Norzagaray ay meron talaga dating pinanggalingan yung pangalan na yan. Ang tawag talaga dito dati Sagaray lang. Eh kasi dito sa lugar na to pa North. Kaya saan tayo na North Sagaray. So medyo nabubulol sila. Tinanggal nila yung T kaya Norzagaray. Kaya yun yung kwento ng kaya Norzagaray. Hindi pwede sabihin eh, North Sagaray, hindi ganun.
Ah.
Norzagaray.
Ang galing mo.
Ang galing mo.
Ngayon, alam mo na.
Magaling kang kupal ka.
<laughs> So kaya so ayan. Grabe naman. Nandito na kami sa Secret Haven. Secret Heaven. Yan. Ano pa ko?
Hindi ako pamilyar sa pako. Buhay.
Oops. Ano yung Makati to? Makati yan. Chog, ha? Makati. <laughs> Sabi na ako sa akin. Oo. <laughs> Yun, so to. Ayun, kanina naputol yung video ko <laughs> dahil may ano. So, kunin. Ayan, so sakay kami ng balsa.
Hey, what's up, yo?
What's up, yo?
Yeah, yeah, yeah.
Ayan.
Bam, kamu.
Nga pala, ano, pinsan ko. Ayun, may libre hugas. Galit si ano eh.
Yung mga may-ari nito, yung may-ari.
Di, dahil dyan dito eh.
Nagalit si, ano? Kaya ban, kaya ban.
Si Caro.
Okay.
So, ayan, nandito na tayo. So, ito yung si Denzel.
Jay, Jay.
Yeah. Uy, uy, uy.
Okay.
So, kailangan ano tayo dito. Hawak lang tayo matindi dito.
Hawak kamay.
<laughs> Hawak, hawak, hawak.
Hawak ka. Di ba pwede hawak bayag? <laughs>
Hawak bayag, ayan.
Ha? Tayo? Lulubog tayo.
Kaya, kaya.
Nakalubog na yung kalahati. <laughs>
So, ano lang. Mababaw naman dito, no? Nasaan sila mama? Isang oras yung ano, sabi nung ano, sabi, para makapasa kayo sa Hunter exam, pumunta kayo, kailangan nyo magdumaan at magbayad ng 20 pesos.
Kailangan nyo magbayad.
Yan, ayun, oh. So, ayan, swimming na tayo, guys. Oh, lamig ng tubig. Ingat ka lang dyan, Chog. Malalim dyan, Chog, ha? Yun, so magtatalon tayo sa ano, cliff diving. Subukan natin tumalon sa cliff diving, guys. Tingnan mo yung daanan, ayan, oh. <laughs> Babalik na ako! Ala, ala, ala. Ala, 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 ala.
Ah! Huwag ka mabelo!
Ganun, talon, oh, ganun, oh, ganun, oh. Ganun, half lang. Bugok ka 100.
Isa pa, isa pa! Isa pa, isa pa! Muntik na naman bitawin. Ayun, so <laughs> nakapag-cliff diving ako dalawang beses. Pero natakot pa rin ako. <laughs> Sobrang nakita mo ba yung pag-cliff diving ko?
No, click.
Click diving.
Click diving.
Ayun, yung mga cliff diving. Ano? Ambo. Tambo. Ay, video.
Des, dali mo dito, Des!
Facundo Alitaptap. <laughs> Si Facundo Alitaptap yan eh.
Des, dali mo dito! Tara, sakay tayo doon.
<laughs> Ayun, so guys, ano masasabi mo sa cliff diving ko?
Tara, balsa tayo. Putan, lupit mo, walang katakot-takot.
<laughs>
Una ulo.
Di halata.
Una ulo, dugo puwet. Una ulo, dugo puwet.
Ang lakas mo. Lakas mo ang tara, doon tayo sa balsa. Balsa tayo. Nahirapan ako una na sobrang nakakatakot pero worth it naman.
Sa ngayon, nag-aya ang aking pamangkin na tour guide na pumunta sa Bukal. So maglalakad kami dyan sa may mababaw.
Kaya nga ito dinala ko. Kung di ba tubig ko, dadalhin ko yan.
Konting lakad. So pupunta namin yung Bukal na sobrang lamig ng tubig doon sa lugar na yon. So ayan yung bukal na pinupuntahan namin at mabato. Kailangan nakatsinelas ka dyan.
Nakakatakot naman dyan.
So ayan yung bukal na papasukin namin at sobrang lamig ng tubig dyan. Ayan pala ang aming tour guide si Denzel.
Oh,
Sobrang linaw ng tubig. Malamig pa dyan.
eh, ba't gagawin ka na?
Sa susunod naming destinasyon ay pupuntahan namin ang isang kuweba. So pupunta na kami sa kuweba. So makikita nyo, palalim ng palalim ang tubig papunta sa kuweba. Kailangan nakahawak ka sa balsa. So ayun yung kuweba na pupuntahan namin. So malayo, no? Sobrang lalim na po dyan.
Yo, ito meron na tayong ano dito. So, meron ng sound. So, punta kami dun sa kuweba doon. Guys, ayan.
Kuweba ni Eva.
Kuweba ni Eva. Anong tama, Bet?
Kuweba ni Batman.
Kuweba ni Batman. Batcave! Into the Batcave!
Puta ba?
Ayun. Video mo ako, Bet. Diyan lang. Pero ano ah? Ano ko eh?
Gago na lang.
Go Go Power Ranger ako.
Oo. Oh. Teka lang. Di ka kita eh. Ah.
Oh, may lalim niya, Beta. Oh, go.
Go, go, Power Ranger! <laughs>
Ayan, so magbabangka na sila. The boat is sailing. The boat is sailing! Ang lakas ng current, kuryente. So ito na si Denzel, si bossing, ating bossing. Sino ano muna? Dalawa muna. Sige lang, ito na lang. So, huli na lang ako kasi ano ko tong dalawa eh. Bibidyoan ko tong dalawang to eh.
Sumabit ka na lang.
So kanina kasi naka waterproof yung hindi kasi kita, hindi kasi rinig yung ano, yung mga sounds. Naka ano kasi sa pang waterproof. So ngayon tatanggal, nasira kasi yung pang waterproof ano ko. Yung sa waterproof ko nasira. So ayan guys, si ating boss, si Boss Denzel. Ay, bakit ganun? May ano, <laughs> may tubig. Nako.
Butas kasi ito kaya bawal marami.
Ah, tanggalin mo muna. Butas pala. Yan. So pumunta kami kanina sa Bukal.
Eh, dun ka, dun ka.
And then, nandun na sila sa kuweba.
Oh, huwag ka dyan sumakay.
So mamaya punta kami sa ano.
Sige na, sige na.
Sana bumalik kami dito at pumayag na sila Mick saka sila Benji na pumunta.
Bangkero.
Bangkero ka pala ngayon eh, bunker. Ayun, so ngayon ay ito ang bangkero ngayon si Aaron. May isda.
Saan po? Dito.
Ay, may isda oh.
Ano po dito?
Ba't may isda?
Doon sa kabila ka sumakay.
Patay na. Ano yung pwedeng lutuin yan?
Teka, teka, teka. Lipat ako.
Parang buntis ah. Nalunod yung hito. Ay no, nalunod.
Ano kinamatay na hito?
Cause of death. Kilunod.
Dito ka.
Go, go, Chog.
The boat is sinking!
Count your numbers into 2. Ayun, may sa hito ka oh. Hisa. Hindi ba hito yan, hisa yan eh.
Lubog ka dyan?
2, 3, ah.
Teka, teka lang.
Oh.
Ay, okay. Walang gagalaw na.
Ah! Ay. Ay, sige na, kayo na dyan. Sige, dyan na kayo. Ayan na, parating na ang boat. Just boat, Raketo Panchi 3321. Dito na lang ha, dito. Yan oh. Yan oh, smooth na smooth oh. Smooth na smooth.
Hawakan mo sa dulo. Lipat ako dyan.
Hindi, magsasagwan ako.
Hindi ka pa. Safe lang tayo. Maniwala ka. Hawakan mo sa dulo. Hawakan mo.
Oh.
Hawakan mo.
Oh.
Hawakan mo ganun dalawa. Kamay.
Eh, yan na nga oh. Hindi ka maano niyan.
Ano? Kaya mo ba?
<laughs> Natakot ako. <laughs>
Huwag kang magalaw. Iba mo. Yung ganito mo. Ganyan o. Huwag kang magalaw ha.
Pag naano tayo dito, GG, basa.
Huwag kang magalaw. Parang gago eh.
Ay, sige, magganyan-ganyan ka. Pag nalubog to, ikaw kumuha.
Ba't pag ganun tayo? Pag pupunta dun eh.
Huwag ka magalaw, kung ano.
Ayun, nandito na tayo sa Welcome to the Bat Cave. Marami kasing bat. At welcome to the Baraka Banahaw Cave.
Yo, ito yung ano.
Yo! Nahirapan ako doon magsakay doon sa ano. Ito pala ang cave.
Welcome to my house.
Ay, house mo.
Tayda lang, no? Tayda lang.
Ito na, ang tour. Dapat bigyan nyo ako ng pera.
Tanggal mo yan, pag nabasa yan, goodbye yan.
Kasi, ha?
Kahit yung kamay lang sa ulo.
Ulo, ulo, ulo.
Oh, medyo mababa ang ano dito ah.
Yeah. Alam niyo ba ang mga kuweba dito ay may stalagmites, stalactites, at may termites.
Okay, malapit na tayo sa finale. Pag ginawa ka, nangingitim.
Ah, wag, wag hawakan, wag.
Dikit kayo, para sabay-sabay tayo. Dikit, dikit, dikit.
Oh, hinto, hinto.
O, teka lang, teka lang, pailaw dito, pailaw. Ayun, so palabas na kami. O, ayoko pa, ayoko pa. Ayan ha, ayoko pa. Si Ambet, ano, nakulong na sa loob. <laughs>
Tatawid ako.
Uy, Tonti! Ay, kompleto.
Kompleto?
Naiwan yung anino ko.
Sino yung hindi ka tatawid na? Sasabay ako tatawid sa kanila.
Tatawid din ako.
Hindi ako tatawid, ayoko. Explore the unseen. So, yan.
Ah, yung tsinelas mo nandito ah.
So, babalik na kami doon sa pinaka-campsite.
Nilagay dito.
Ay na.
Ay, di mo gagamitin la?
Ayun, mga iba, tatawid sila eh. Ako kaya makakatawid kaya ako. Tayo natin sa Paalam!
Lagay na ano.
Naka-video yan ha, videoan mo ako ha.
Tatawid ka din?
Oo, tatawid ako ha.
Ah, kanina lang, ayaw mo na.
Pati mga ano ko, tatawid din ako. Tatawid na rin ako nga eh. Ano ba gagawin natin?
Let's go.
So, tapos na kami. Let's go. Ano experience ng paglangoy sa kabilang pangpang?
Ang sarap.
<laughs>
Napagod.
Tawa kayo dyan. <laughs> Tawa ako sa iyo eh. <laughs>
Gago yung brief ni ano.
Uy, brief ko pala. Akin na to. Yung brief na yun. Kanina yan.
Uy, brief mo yan dong ah.
Brief ko. Brief. Wala na eh. Under Armour po. Under Armour. Kamusta ang ano, ang exploration sa kuweba?
Ano yun? Sa Batcave.
Pati yung pagtawid doon, sobrang lalim doon.
Nawawala si Batman eh.
Oh, wala si Batman. So, pabalik na kami doon sa aming kampo.
Hindi na rin magkaka...
So, ayan, nagbalik na kami dito sa aming tent.
Magluto ka na? Tayo.
Ayan, so ayan tent namin.
Da! Ah, sabi ni nanay, da!
Yo, so ngayon ay kakain na kami.
Nakikita niya yung bato?
Nanginginig ka na dyan ah. Kakain na, kainan na pare. Budol fight yan eh, budol.
Bundle fight.
So yun, natapos na yung aming pagkain. Alauna pa lang pala. So pupuntahan daw, gusto nyo puntahan ni Chog doon.
Nag-walk trip lang kami. Nasaan ang daan?
Oo, saan ang daan?
Nasaan ang tamang daan?
Ang daming daan.
Banahaw ulit. <laughs>
Grabe yung Banahaw na yun.
Reverse ba?
Yun, yung may pinapara sa'yo na ano.
Nakakailot ba yun? Eh, ang no?
Oh, oh.
Sinusunog yun eh.
Gusto nilang mag-explore si Chog sa si Bets.
Sinuno yun, sinungag.
So mag-explore ka. Ito, hanap ka na ng bato. Oh. Bet. Nakahanap ka na?
Wala nga eh.
Ito, oh.
Hindi yan yun.
Sakto ito, pre, oh.
Hindi yan no.
Yan to, oh.
Hindi yan yun.
Itsura ng buhay na bato. Tanungin mo muna, buhay ka ba? Opo. Yun yung sinasabi nila, buhay na bato, yun daw yung nakakahilot. So, maraming buhay na bato.
Malaki.
Ang dami bato-bato dito, eh, oh. So, pinunta namin yung left side na campsite. So, ito lang makikita mo, puro bato. Pero, ang karaniwan niyan, kapag tumaas na yung tubig, hanggang dito na yung tubig. Dito sa mga bato na yan. Pero, dahil mababa ang tubig, dyan lang ang tubig. Tara, balik na tayo, Ron. Babalik na lang si Chog, eh. Ha? Ang init, eh! Ang init dun, eh. So, ayan, babalik na kami. Tayo sa camps. Ang ginawa ni Chog dito, ocular eh. Inocular niya <laughs> para may masabi natin sa mga team non-pro. Mababaw dun, no? Ayun, no? Nandun sila. So, tingnan mo kung gaano kalinaw ang tubig dito, guys. So, ano masabi mo sa ano?
Saan?
Ano masabi mo kay Lamig pag nakausap mo sila?
Halika na't pumunta rito.
Like sa paraiso.
Sa paraiso ni Mang Romy.
<laughs> Ayan, so ang nangyari kasi, talagang nagaya na talaga akong pumunta kami dito mga team non-pro.
<laughs>
Pero, kumbaga, pinilit ko lang talaga na pumunta, sumama din, sumabay kami, no, para ma-ocular din ito. Nag-ocular, parang nag-ocular lang tayo.
Ocular visit.
Ocular visit lang tayo dito eh. So, ayan. Dito tayo sa 10th Avenue.
Sabi niyo.
<laughs> 10th Avenue. So, ayan,
Akin yan, may ano yan, may cellphone yan, wag mo yan.
Pauwi na kami.
Ano ba?
pauwi na kami.
Saan mo nilagay?
Pero babalik kami dito, ang team na. So, kita mo. So, guys, nakita niyo yan, no? Ayan, so, pauwi na kami pero inabot pa kami ng napakawala ng tubig. So, magbabangka kami. Dito ka na lang, Chog. Pero alam na natin anong gagawin natin sa ano. Alam na natin ang ating gagawin. Ayun lang, ah. Ambit!
Why?
Ano, ah? Kaway, kaway!
Dumay ka lang dito ah. Dumikit ka rito.
Tatabi na lang ako dito kay kuya.
Oo, dumay ka lang dito.
<laughs> Ano ka na, magano na tayo, mag life vest. Magla-life vest kami, no? Kasi sabi daw ano eh, may tendency daw na pag nagka ano, langoy. So, magla-life vest tayo. Let's go! So babalik kami dito. Magkakaroon ng part 2 to. With Team Nanpro, yeah. Ito na si Raketo Panchi. Pauwi na kami. Bye-bye!